Hindi naka mag-ignore.
forty-five.
At ira ate yan
Wala pong bawas. Charot.
Bubo.
So, bibili po kami ng mga pampa-price namin sa mga bata. Marshmallow. Marshmallow, karang kabataan ka mag-uurog nga. Ha, ito, good tayo la.
Pag mikos-mikos
May kupagutuan dito nga nasa bed.
Ah, tower.
Oo. Ah! Magkano dito?
Sila, namimili po sila. Naghahanda ng piyesta. Namimili daw sila pang piyesta. Papalaro daw sila doon.
Asa na ito? Tara na, kuma na ito. Pata naman daw akya na, di pa nakakapart speaker.
Andiyan na po yung nabili nila, oh.
Yung dito magkano?
Oo, oh, yan. Sige, ma'am.
<laughs> Oh my God. Magkano yung ganito niya, te? Sa mga gusto ng mga kaindis, nandito lang po sa Divisoria lahat. Matatagpuan. Ito, magkano? Iya, Jo, dad-a.
Andiyan na yung nabili nila, oh.
Krean. Ayan, ang dami dito. Ito, lahat ng mga chocolates nandito.
How much?
Sa mga gusto. Ay, ito man, Toblerone. Aray ko.
Ay, sorry.
Oh my God. Gusto ko to. Ang sarap. Bini! Bini, Sheena. Sheena. Hindi yan.
Parang mumura dito.
Waray bobot. Oh my God. Naghahanap ng mga chocolates.
Bilang mo na si Wiwi ko.
Baka dito mas mura. Magkano dito, te? Pag sa dito?
Tem! Kano dito na?
Tanong lang. Ah, same lang.
Ganito na rin, tanungan mo yung sarili mo para sa price.
Pareho la dito. Pag uli ini mura, nasurdla na nala.
Halo-halong chocolate. Pero halo-halo. Oo, yun yun.